Angyari ang bata. Oh, sige. Oh.
Hello, Philippines! Mabuhay! Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. So heto na nga at napakaaga kong gumising para igayak ang pagkain niya at igayak na rin ang aking anak at papasok na siya sa school. Ilang araw na nga lang at bakasyon na nila, exam week nila ngayon. Napakabilis ng araw, ano, grade 6 na ang anak ko sa pasukan. Isang araw may binatang binata na ako. So ayun na nga at papasok na ako sa aking trabaho at naghihintay na ako ng masasakyan dyan. O side view akla, o di ba napagkatangos-tangos ng ilong ko. <laughs> Tapos, nakasakay na ako ng jeep dyan. O, Criselda, heto na yung pwesto nyo. Tuwing dadaan naman ako sa pwesto nyo, nakasara. Eh, alas 11 pala ng umaga nakabukas yan. Sa mga nadadaan dito, bumili na kayo ng milk tea dyan. Pagdating ko nga sa San Leonardo, heto nga at nadatnan ko nga silang gumagawa ng tinapa. At sabi ko nga dyan, i-video ko nga. Kasalukuyan nga silang nagluluto. Dito pala nila ini-steam. O, di ba? Isinasalansan nila isa-isa yung mga tinapa para maluto siya. At dyan din nila ibinababad yung mga galunggong. Minamarinate nga nila sa tugno kung tawagin. May asin nga pala yung tubig, kaya pag ibinabad nila yung galunggong, lalasa sila. At eto naman yung mga naluto na, yung mga na-steam na nila kanina. Pagkatapos maluto, ilalagay naman nila dito para maglasang tinapa dahil sa usok, nakukulob sila. At heto naman ang kanilang finished product. O, di ba, napagkasarap-sarap tignan. Nakakagutom yung usok, nakakaloka. <laughs> So, ayun na nga at lilipat naman ako sa kabilang pasyente. Pagkatapos ko nga magpasyente, dumaan muna ako dito para maghulog ng pera para sa aking nanay. Pagkatapos, dumaan ako sa palengke para bumili ng kung ano-ano. At bibili na rin ako ng ulam ni Maron dito at kanin para hindi na ako magluto sa bahay. Actually, masasarap ang pagkain dito, yung mga lutong bahay. Dito yan matatagpuan sa loob ng palengke, kila Aling Lina. So, ayun na nga at pauwi na ako at magpapahinga lang ng konti, maya uli. At heto na nga at nanananghalian na ang aking anak. Sarap na sarap siya sa ulam niya. Hulaan nyo na lang kung ano yan. <laughs> So, ayan na nga at magtatrabaho ulit ako at pupunta na ako sa aking pasyente. Napagkainit-init sa labas. At pagdating ko nga sa bahay, nadatnan ko ang mga bata na ito. At mga naglalaro nga sa likod, tinawag ko. Pinakialaman pala yung lutuan sa likod. At ipinahid-pahid pa sa mukha. <laughs> Kakalokang bata. Pinakialaman yung lutuan sa likod. Ito nga yun. <laughs> Mga nagpapahiran pa nga. Tapos nung ibinidyo ko at ipinanood ko sa kanila kung ano yung mga itsura nila, nagtatawanan nga kami dyan. O ayan, panoorin nyo sa vlog kung ano yung mga itsura nyo. Aba, eh, mga tuwang-tuwa pa. At hena nga at nagsasaing na ako. At inilabas ko na rin ang uulamin namin mamaya. Itlog na pula at hipon na lang ang ulam namin. At hena nga at niluluto ko na ang hipon.
<laughs> Ulam namin, ang sarap, oo.
Hi guys, kain po.
Itlog na pula, oo.
Pula na may kamatis.
Tagal na ako hindi nakakain ba?
Kaya pala may itlog na pula
Kaya gusto ko, namiss ko ang itlog na pula. Lagyan ko ng konting bagoong para yung maglasa siya. Wala akong patis eh. <laughs> Bagoong meron ako. Sarap! Sarap, sarap naman. Sarap. <laughs> Tapos may <laughs> kain tayo ng ulam yun dyan. Maraming salamat po. And I love you all.